Itlog mga badi ha. Itlog lang sa. Kung wala kay oil, na kay oil mga badi. Oh. Konti lang, lagay natin na oil. Kaya maghintay tayo. Di ba? Try muna natin. Okay? So, okay na. Mainit na. Mainit na ang kawali mga badi. Lagay na natin yung itlog. Kamay sibuyas. Ganyan na pagluto ng itlog mga badi. Oh. Sambal yun mga badi. Kaya barag. Alright. Oh, parang naano yung isa. Nahiwalay. Ah, dyan ka, bali. Ah, dyan. Okay. Diba? Di masyadong na ano mga badi. Nahiwalay. Buong buo pa rin. Parang relasyon nyo, buong buo pa. Diba? Tapos, luto na yan siya badi. Lagay mo natin dito. Lagay natin sa pinggan. Ito lang paglagay mga badi. Ganyan lang paglagay para hindi malaglag mga badi. O, di ba? Simpleng luto lang ni Bombits Vlog. Right. Thanks for watching. Mm, may chicharon.